Gulay ng sitaw. Mag-adobo. Agoy! <laughs> Kalapok. <laughs> Kalapok in tawon. Da, da, da.
Nagpaalam ako galing sa
Ah? Ah, silong? Asa man ko mo silong? <laughs> Ah, mo silong.
nagpa nagpa
Mosilong pa ba di ay nga dati naman basa? Da.
nagpa nag, ano ako, nagpaano lang ako galing sa bundok eh.
Kaya man, ako nga gusto ko magpaay niya. Ano pa? Marami na akong bitbit.
Sakit na akong tiil sa mga bato.
Oo, sige pamigar-pamigar ba? Kaya na ang kalapok. Tara ay, ang gaganda ba yan itong ako ang mga ano eh.
Patingin, magkano ba magkano ba tali niya?
Kuniti nga ni isa.
Sige man ko kagkuan.
<laughs>
Sige man po na siya.
Aray.
Nagsige man po na siya og
<laughs> Aray ko.
habang naglalakad, pag nadagma ka na, ewan ko lang.
Na. <laughs> Abala na yung taon madagma. <laughs> Basta ay importante, manalay mo palit sa ko ah. Ah.
Tayo kay tayo pa dito, kung pangawat ako mga tanong mo eh.
<laughs>
Kaingin ako mga sa
Kay mangawat nga nilagi kay na ah, gubot naman ni ato ang mundo karon kay na bali ng lisod.
kaingin ika ikaingin ako ikaingin akong saging dito eh. Gatindog ko ng bunga.
Diin ba?
Isubos. Ila malo.
Ah, maura.
Ba, babae la malo.
Nay nako.
Akala mo ba na yung mga ano ng mga kaimito ko doon? Kaya dami ko mga saging sapa doon.
Eh. Ang mga kawatan karon, grabe niya na, na nila paghimurasak kay kanang way maingon.
Tagas lagi ni si Kawa, magkano naman?
Tagas lagi nga ni, kaya medyo tagas po ng presyo. forty, eighty, dalawang tali.
Grabe.
Ta, naunsa naman si Kuya Noy. Kamahal-mahal karon sa sitaw. Agoy, Ginoo ko. Kaya ang isang bandel, dalawa lang.
Kuya, kuya nga. Dalaga, dalaga, kuya nga, putang na.
Dalawa pa kami naghati ni ate.
Ngayon ko lang nalaman may, may kalabasa pala siya.
Oh, may kalabasa?
Dalawang sako ang bininta.
Ay, putik. Ay, may kalabasa.
Oo, ewan ko lang kung magkano ba yung binta niya. Lalaki.
Hala.